Nakakain ka na ba ng dahon ng mangga? Bakit hindi mo subukan? Dahil magugulat ka sa mga benepisyo nitong tinataglay. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga natatanging benepisyo ng pagkain o pagkonsumo mo ng dahon ng mangga. Ano-ano nga ba ang mga pwede nitong malunasan at kung paano ito ihahanda? Lahat ng iyan ang ating pag-uusapan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang mangga ay isang masarap na prutas buhat nga sa tropikal na puno na kung tawagin ay Mangifera indica, na pinaniniwalaang nagmula pa nga sa mga bansang Myanmar, Bangladesh at ilang panig ng India. Maraming klase ng mangga, iba-ibang kulay at iba-ibang hugis. Ilan na nga rito ay ang Indian mango at ang manggang kalabaw. Ikaw, ano pa ang klase ng mga mangga na iyong alam? Ang prutas na mangga ang siyangang pambansang prutas ng bansang India, ng Pakistan, at syempre ng Pilipinas. At ito naman ang siyang national tree ng bansang Bangladesh. Subalit hindi ang bunga nito ang ating pag-uusapan, kundi ang dahon ng mangga. Nakatikim ka na ba ng dahon nito? Ang dahon ng mangga ay napakasustansya. Halika at isa-isahin natin ang mga benepisyo nitong daladala. Ang sariwang dahon ng mangga ay nagtataglay ng mga tannins na nakakatulong nga upang malabanan natin ang pagkakaroon ng diabetes. Magpakulo ka lamang ng 10 hanggang 15 piraso ng sariwang dahon ng mangga. Palamigin ito magdamag at inumin sa umaga, habang wala pang ang laman ang inyong sikmura. Maaari mo rin itong inumin ng 2 beses sa isang araw, isa sa umaga at isa bago matulog.
Mahirap ang pinagdaraanan ng mga taong may mataas na blood pressure at ito nga ay nararanasan na kahit sa batang edad pa lamang. Kaya naman gamit ang dahon ng mangga ay maaari mo nga itong maagapan pa. Maaari mo itong gawing tsaa at inumin mo ito tuwing umaga. Nakakapagpapayat rin ang dahon ng mangga. Ugaliin lamang na inumin ang tsaa buhat nga sa pinakuloang dahon ng mangga tuwing umaga. At sa iyong pagpapapayat ay hindi mo na kailangang gumastos pa. Nakamamangha rin na ang dinurog na dahon ng mangga pala ay mainam na lunas na panunaw ng mga gallstone at mga kidney stone. Kumuha ka lamang ng ilang dahon ng mangga, patuyuin ito at durugin ito ng pino at ilagay sa tubig ang powder nito. Hayaan ng magdamag at inumin sa umaga sa inyong paggising. Feeling mo ba ay lagi kang pagod? Kahit maghapon ka namang tambay at walang ginagawa. Bakit hindi mo rin gamitin ang dahon ng mangga upang ma-relief ka? Ang pinakuluang tubig ng dahon ng mangga ay ihalo lamang sa inyong tubig pampaligo. Ikaw naman ba ay mayroong problema sa paghinga at iba pang respiratory issues? Kumuha ka rin lamang ng ilang dahon ng mangga, pakuluan ito at lagyan ng honey at maaari mo na itong i-enjoy at inumin gaya ng isang tsaa, 2 hanggang 3 beses sa isang araw. Ano ang ginagawa mo kapag ikaw naman ay sinisinok? Umiinom ka rin ba ng maraming tubig? Tama! Subalit maging ang dahon ng mangga ay maaari mo ring magamit sa mga pagkakataong ito. Magsunog ka lamang ng dahon nito at iyo itong langhapin at ang sinok mo ay agad ding mawawala. Kung ikaw naman ay mayroong paso sa balat, ang abo ng sinunog na dahon ng mangga ang iyong gamitin. Ilagay ito at ibudbod sa paso dahil mayaman ito sa anthocyanin na makakatulong upang maalis ang ilang mga bakterya sa ating paso o sa sugat man. Kung masakit naman ang inyong tenga nang hindi nyo naman maintindihan, magdurog ka lamang ng dahon ng mangga at ipatak ang isang kutsarita ng katas nito sa inyong tenga. Ang saponins, flavonoids at alkaloids nitong taglay ang makakatulong upang maalis ang kirot na inyong nararamdaman. Ang pinakuluan ring dahon ng mangga ay mainam palang panlunas sa mga dumaranas ng sipon at palaging pag-ubo.
Pagod ka na ba sa palagiang pagtitina o pagkukulay ng iyong buhok? Dahil ito ay pumuputi na. Bakit hindi mo gamitin ang dahon ng mangga? Kumuha ka naman ng lambod o batang dahon ng mangga. Ito ay durugin mo at gawing parang paste at ilagay sa inyong buhok at banlawan pagkalipas lamang ng 15 minuto. Hindi ba't napakarami ng gamit ng dahon ng mangga? Na siguradong mapapakinabangan natin sa araw-araw na problema na may kaugnayan sa ating kalusugan. At higit pa rito ay maaari mo nga itong kainin ng hilaw, iprito o isangkap sa ilang mga putahe. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Nakatikim ka na ba ng manggang paho o ng manggang pahutan? Isang klase ng mangga na madalas ay hindi nga pinapansin o hindi kilala dahil sa mapipino nitong mga bunga. Subalit ang uri ng manggang ito pala ay maraming gamit at benepisyong daladala. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating kilalanin ang isang uri ng mangga na maaaring hindi mo pa nga nakikita sapagkat sa kasalukuyan ay bihira na lamang itong tumutubo. Ang pahutan o manggang paho o Mangifera altissima ay isang variety ng mangga na tumataas ng hanggang 50 metro. Subalit hindi gaya ng pangkaraniwang mangga ay nananatiling may liit ang tinataglay nitong mga bunga. Madalas mamunga ang puno ng paho tuwing Enero hanggang Marso at makikita ngang ibinebenta sa ilang mga palengke sa probinsya. Native ang manggang paho dito sa atin sa Pilipinas, na kadalasang makikitang tumutubo sa mga bundok o masukal na kagubatan. Napakasarap ng hilaw na bunga ng manggang paho. Malutong, malinamnam, at mahalimuyak. Kadalasan nga itong ibinuburo, ginagawang pickle, sangkap sa salad, at kinakain kasabay ng sinaing na isda, alamang, itlog na maalat o kaya ay kamatis. Makapal ang balat ng paho kumpara sa ilang uri ng mangga, kaya nga mahirap itong maapektuhan ng mga peste sa paligid. Napakatamis rin ito kung mahinog na, na kadalasang ginagawang palaman.
Ang mga buto naman nito ay dinudurog rin upang iburo at nang makain. Mahusay rin ang kahoy ng manggang paho na mainam na magagamit sa paggawa ng bahay, kabinet at sahig. Ayon nga sa pag-aaral kumpara sa pangkaraniwang mangga, katulad ng manggang kalabaw o Indian mango, ang manggang paho ay mayroong mas mataas na bisa bilang isang mahusay na antioxidant. Isa ring epektibong antibacterial agent ang makukuha sa bunga ng manggang paho. Kaya naman hindi mo dapat isiping katamaran ang pagkain ng pinong bunga ng manggang paho, sapagkat napakarami palang hatid na benepisyo, subalit bihira na nga lamang masumpungan ngayon. Ikaw, mayroon pa bang puno ng paho sa inyong lugar? At nakatikim ka na rin ba ng manggang ito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa Best TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikreto.